Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Doctor Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Itago lang ko ninyo sa pangan nga Maricel. twenty-five years old, minyo og may duha ka mga anak. Apan, buwag na mi karon sa akong nabana. Itago na lang sabang akong address sa Mindanao. Pero niana ko karon sa Manila. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa nahitabo sa among kaminyoon sa akong nabana. Aron inyong hisabtan, sugdan ko dihang gipugos ko og pakigminyo sa akong uyuan sa lalaki nga wa ko mahigugma. Ingon ini ang mga panghitabo. Ha? Say ako minyo ang tiyo? Di ko oy. Mong kani ko makailana niya.
Ah,
Oh.
gusto kang pusilon ka.
Oh? Unsa gud ni tiyo? Ma?
Wa ka na mahimo pa. Ug way mahimo ka ng imong inahan. Paminaw, Maricel. Pobre na kayo mo. Pobre na mo. Maglisod bang gani mo sa pagkaon katulo sa kadlaw? Ug wa ka ba maluoy nining inahan nimo? Nga sukad namatay ang inyong amahan, siya nalay nagbuhi ninyo. O pag matuod niya na, daghan og huwam ning inyong inahan nako. Ug maula kini ang paagi nga makabayad mo sa inyong utang diri nako.
Pero,
Walay pero-pero. Sa sunod na adlaw, maula ang inyong kasal sa mayor. Mao nga pangandam.
tiyo,
Tuan na sila, Maricel.
ano nisugot man nga, ma?
Wa ko mosugot.
Pero wa ka matingog ganina.
Tungod kay nahadlok ko. Daan akong gihudlat sa imong uyuan.
Gibaligya ka ko ni tiyo atong tawhana, ma.
Pero murag butan nun man sab siya, dili ba? Halos dili man gani mo tingog. Si Tiyo ra nimo ang nagsige og sulti.
Pero wa ko mahigugma niya, ma. Wa ko makaila niya. Dili mi uyab. Unsaon man namo pagminyo, anak, be? Pwede ba gud ming magminyo nga dili man mi uyab?
Wa na tay mahimo ni Anak Maricel.
Asa ato pa? Musugot na lang gyud ay ka mga maminyo ko. Bisag dili pa ko gusto.
Maricel.
<laughs> Ma! Ma! Hindi ko makigminyo atong tawhana, ma. Dili ko! <laughs>
Marcel, ni antas lungsod. Dali na. Musod na ta sa munisipyo.
Ay, gunit-gunit nako.
Kasal na to rong adlaw.
Kasal? Nga man gani ko magkaila nimo?
Oh, wala ka kadungog pagsulti tiyo nimo nga Julius ang akong pangaan ug Jules ang akong angga.
Please. Pwede man gud ka mo atras aning kasal, ah. Ikaw ang atras aron dili ko hipatyan sa akong uyuan.
Dili ko moatras, Maricel. Kay nakagusto sab ko nimo.
Unsa?
Recorded by Xthunder Gaming.
Mag eighteen years old pa lang ko dihang gikasal ko. Wa na ko mahibaw giunsa pagkalaki sa akong uyuan aron lang may makasal sa akong bana. Sa permero, buutan pa man siya. Maong nakaingon ko sa akong kaugalingon nga okay na lang. Apan nagkadugay, nagpakita na siya sa tinuod niyang batasan. Palahubog, sugarol. Inig-abot sa bay, manukmag og bongbong, di pasulti. Seloso pa nga wa sa lugar. Ug hulgaon ko og sundang, maong magpakahilom na lang gyud ko. Hangtod nga nakaanak mi. Niabot gyud og duha ang among anak. Nga ingon ini permi ang mahitabo. Unya. Buntag naman diay. Wa man si Jules dinhi sa among higdaanan. Nga sa ato pa. Wa siya mauli. Paita gyud ang kinabuhi awi. May pana man tuod ta pero murag wa. Hubog na sabtong mauli ron gikang nabuntag og inom uban sa mga barkada. Muhinay-hinay na lang kog lihok. Magluto ko. Manlaba bisag bag-o pa kong nanganak.
Unsa?
Muli na lang ko dinhi sa ato, mapi. Kay bago pa kong nanganak, apan biya-biyaan man lang kong Jules sa bahay, uy. Laba na jud kay akong o. Basig nabughat na ko ani. Usahay malapasan ko sa kaon.
Oy, dili ko mangilabot ang inyong problema, Maricel.
Oh.
Kay ako'y rumbuhon sa imong bana kung mag-apil-apil ko ninyo. Nya mo apil para ba nagkasaba nako ang imong uyuan. Hipatyan unya ko adto.
Pero ma, anak ko nimo. Kinahanglan tabangan ko nimo.
Hibaw gyud kang may manghod ka pa nga nakinahanglan nako, Maricel. Uy, magunsa naman lang unya sila kung si Bako unsa mahitabo nako.
Ma,
Mong balik sa inyo, day. Balik sa imong bana. Kay may bana ka na. O kay may bana ka naman o kasado mo. Hangtod sa inyong kamatayon na mong mag-uban.
unsa?
Di man ka.
Um, dito sa ilang mama.
Nagunahuna kang layasan ko?
Oh.
Heh, ayaw dyan nagbuhata, Maricel. Kay kung mulayas ka, gukdon yun ka bisan asa ka pa. Ug magmahay ka lang nga. Panungag na dito!
Hmm. Salamat, Jules. Gihatagan lang gid kun mo ideya kung unsay maayo na akong buhaton. Pasayloa ko mga anak ko. Mao lang kini ang nahuna-hunaan akong paayong paagi. Dili na ko makaantos sa inyong amahan. Di ko gusto mamatay og sayo. Ang akong cellphone. Si Jules ang nanawag. Naibaw na siguro ni siya nga wa na ko sa among bahay. I-off ko na akong cellphone og ilabay ko na akong simpak. Milayas ko gikan sa amo, nga wa ko mahibaw og asa paingon. Og ni ako napadpad sa Manila karon. Nagtrabaho ko isip usa ka sales lady sa mall. Gimingaw na kay ko sa akong mga anak. Apan hinaot pa unta nga ila kong mapasaylo. Kay bisan giunsa nako pagtudlo ang akong kasing-kasing, nga higugmaon ang ilang amahan, dili gyud ko makahimo tungod sa iyang batasan nga dili makaon og iro. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, balido ba tong among kasal nga gimaniho ra man to sa akong uyuan? Wa pa man ko'y labing-otso anyos adto. Ikaduhang pangutana, giinggansahan kog armas sa akong uyuan og iya kong gitiunan aron lang ko mosugot nga magpakasal sa akong bana. Pwede ba ko mo reklamo nga napugos lang ko? Ikatulong pangutana, sa gibuhat sa akong bana nga manghulga nga iyang tigbason og sundang kung mo reklamo ko, ilabi na kung gusto siyang mogamit nako. Di ba gud na rape? Kay pugso naman ko niya. Ikaupat og katapusan, kung kinsa man ang unang makakita namo og laing pares, mapriso pa? Gusto na gid kong makalingkawa sa hingpit sa akong bana. Unsa may akong buhaton? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Maricel.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako today ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problema na may punto legal. Personal, mga pangutana nato kabahin sa ato ang mga karelasyon, kapika, sa ato ang mga pamilya, mga dokumento no nga naginahanglan sa ato ang pagtagad. Usahay wa gina nato lihok kay atong giunya-unya or ita kibaw Kinsay duolon or unsay buhaton, ipadana ang inyuhang mga pangutana ug mga problema sa suliran underscore six one two at yahoo dot com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Si Doc Obra mo'y muhatag og tambag tubag sa mga pangutana natong punto medikal muna. Di mo magduha-duha, di maikog, di mauwaw. Di na nato angay ikauwaw atong mga problema, guys. Kitang tanan na ay mga kanya-kanyang giagian. Kabaw ba mo nga usahay ang gid-anggid pud atong mga problema na amoy mapaminaw nga mga Uh, suliran, no, or episode in a day sa inyong pagpaminaw nga hala pari-pareha manis akong giagian o or hala inanion lang di ay nako. So meaning to say, ang kanang inyong problema nga gipada diri sa amua, dili ra kamo ang uh, makakuhag tambag ana, pero magrasyahan pud ang ubang tao tungod kay naminaw man sad sila sa ato ang programa, di ba? So punto legal ta karong adlaw, ang ato ang letter sender kay si Maricel, twenty-five years old, og iyahan ning gipada ato ayahang suwat sa kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Shout out di ay guys sa tanang mga mag-like ug mag-follow sa ato ang kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Thank you pod kayo sa mga nag-like ug nag-follow sa ako ang Facebook page di ay guys ha. Maglisod jud kog tubag ninyo, but thank you for liking and following my Facebook page. Okay, atong napaminaw sa ato ang drama kaganina guys nga si Maricel minyo, duha ni ilahang anak, pero gabuwag na ni sila sa iyahang bana. Naa ni si uh, Maricel sa Manila. Unya, mura man gunig nahitabo ba nga pinugos shotgun ang ilahang wedding. Kanang imintag shotgun gani nga wedding guys. Kana ganing wa ta mag wa ta musugot, wa ta muuyon, nga ilaha lang yung gi arrange ang ilahang um, kaminyoon, no, gipugos mo na giingong shotgun. Kay moingon man gani tag I do, dapat seryoso gyud unya, kinasingkasing voluntary gyud, no? So um, dili gyud kay mo man niyang ingon, no, di man gyud niya matudloan ang iyahang kasing-kasing sa paghigugma sa amahan anang iyahang mga anak, pero nakaduha silag anak na, maski pag wa gyud niya nahigugma, pero sige lang, no. Una niyang pangutana, balido ba tong ilahang kunong kasal kay pinugos lagi, so gimaniho sa iyahang uyuan nga wa pa siya'y eighteen years old. So ang nahitabo ani is dili pa siya of legal age. Now, ang atuang family code nga maoy balaod kabahin sa atuang mga requirement para mahimong balido ang atuang pagminyo, nag-ingon gyud. Una gyud sa tanan, aside sa babae laki ra ang pwede magminyo, dapat of legal age. Unsa man ning legal age? eighteen years old and above. Gani kung above eighteen, unya twenty-one pa, dapat gani nga naay parents consent, dili lang basta-basta ng eighteen years old.
So, kato nga gimaniobra na makakta sa ato ang edad, ma-question gyud na ang katong imong kasal ug makaingon gyud ta nga dili gyud to valid ang inyuhang kasal, Maricel, kay wa pa man ka saktong pangidaron, di pa man ka eighteen plus bakak pa gyud ang imong edad, dili pa gyud sakto ha. Ikaduhang pangutana, um giingnan ko sa kog ah gigansahan kuno siyag armas sa iyahang uyuan ug iya kong gitiunan at tinuod gyud ni pagka shotgun wedding, gitiunan ko aron lang ko musugot nga magpakasal sa akong bana. Pwede ba kong moreklamo nga napugos lang ko? Pwede gyud na natong mahimong basihan. So aside from the fact nga kuwang kas pangidaron adtong time, adtong panahon nga naminyo ka, sayop imong edad, dili ka eighteen, ang imo pagyong pag-ingog I do, ang imong paghatag sa imong pagtugot, ang imong hatag sa imong consent. Consent may tawag na tuan na unya sa balaod god, sa family code, ang giingon gud no, consent freely given. Unsa may pasabot anang freely given? Imo yung kaugalingong pagtugot ug pag-uyod, meaning why nagpugos nimo unyang kanang pagtion? Pinugos man gyud na, di gyud na pwede kay out of kahadlok, out of fear, out of pagpugos, out of duress ang imuhang pag-ingon og I do. Dili man na pwede. Freely given gani, why nagpugos nimo? Mabita nang kaslon mo, di ba? Buot ka, buot ka ba? Wa ba ka pugsa? Klarohon baya pud na pare or sa lay minister or sa mayor or sa huwes ug pagpangutana nga wa bay nagpugos nimo para mo ari diri karong adlaw para magminyo. Nya kana kay ang pagtion kaklaro anang gipugos ka. Ikatulong pangutana, sa gibuhat sa akong bana nga manghulga nga iyang tigbason og sundang kung moreklamo ko, ilabi na kung gusto siyang mugamit nako. Hala, di ba gud na rape kay pugson man ko niya? Yes, that is also rape. Nganuman wa man na magpasabot nga kay abiminyo pwede kang pugson makighilawas sa imuhang bana. Kay kanang pakighilawas, although obligasyon na nato, no, as husband and wife, apil man na sa ato ang mga marital obligations, dili sad na nato pwedeng ipamugos, no? Kay di pod na pwede nga, although of course obligation lagi na nato, pero di gyud pod kung dili pod gusto, di pod nato pwedeng ipugos. O ganahan ta, aw paabot paabot lang pod ta gamay or lambing-lambingi lang pod na gamay, pero di gyud pwede nga atong tiunan or iagig puwersa kay naa sad tay giingon nga marital rape. Kay ang kanang pagpakighilawas nga dili gyud consensual, pinugos, pinwersa is still rape. Maski pagminyo mo. Okay? Ikaupat ug katapusang pangutana, kung kinsa man ang unang makakita namo og laing pares, mapriso ba? Gusto na gyud kong makalingkawas sa hingpit sa akong bana. Unsa may akong buhaton? Ang solusyon ana, Maricel, dili ang pagpangitag lain. Kay maski pag naay depekto or depektoso ang imuhang kaminyoon, dili na automatic nga null and void ang imong kasal. Ang solusyon para makagawas ka sa imong kaminyoon is magpaanal ka. Ideklarar sa korte Nga null and void ang imong kasal tungod kay una, dili pa ka eighteen adtong panahon na minyo ka. Ikaduha, why parents consent? Ikatulo, gipwersa ka, gitiunan ka, gihulga ka, gihadlok ka. So dili freely given ang imuhang consent. Dili ko mo konsente nga mangita kag lain at this point kay lahi ra ba ang balaod sa babaeng minyo ug sa lalaking minyo. Unya, as long as wa pa na madeklarar sa korte nga null and void, gipresume pa nang balido ang imuhang kasal, nagtangag pa ang tanang obligasyon, no, sa usa ka tawo nga minyo, applicable gihapon na sa imo ug sa imuhang bana. So, kung ganahan ka mo gawas, ang solusyon dili mangitaglain. Ang solusyon ana usa ta mangitaglain kay di man sa jud ka kaagwanta sa imong bana, ipaanal sa gyud na. Naa gyoy mga kasal or kaminyoon nga di gyud nato pud mapugos, sakto ka. Di man gyud nato matudloan ang kasing-kasing kung kinsay ato ang higugmaon, di ba? Pero um, naa po'y solusyon ang tanan. Just do the right thing. Ang saktong proseso, pagpaanal usa para makakita na kasi imong tarong na forever. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa atoang programa, kini ang akong suliran, gikan sa R M N Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak R M N, daghang salamat ug maayong adlaw.